Ganyan ang buhay sa Great Tribulation. Wala ka ng permanenteng matatakbuhan. Punta rito, punta doon. Hindi ba may nakalagay tatakbo't paroot parito? Isa po yan sa mga katuparan ng hula during that time. Mga tao matatakot, mabubuhay sa takot, at even yung mga tao kakainin yung kanilang mga anak sa sobrang gutom. Mangyayari po yan sa Great Tribulation. Huwag niyong sasabihin sa akin ha, sa mga comments na tribulation ngayon. Hindi niyo alam ang sinasabi niyo. Tapos sasabihin pa, 144,000 lang daw ang pupunta sa kaharian ng langit. Hindi, hindi po 'yon. Ang 144,000 po hindi mga Gentile. Mga Hudyo po 'yun. Merong pinakamalapit na anong tawag dito? Pwede mong sabihin na pinakamalapit na speculation. Ganun lang natin, wala na akong mahanap na word. Na yung mga 144,000, ito yung mga batang pinatay ni King Herod, mga batang lalaki, mga males. So, pwede po, pwedeng hindi, pero ang laki po ng posibilidad na sila po yon. Dahil i-google ninyo, ilan ba yung mga batang pinatay ni King Herod na baby? 144,000 all in all. Ang Biblia po kasi walang mintis yan. Pag sinabi niyang numero ganito, numero ganun nga talaga. 'Di ba? Ang tao pwedeng magsinungaling pero ang Biblia hindi eh. Pero kung ganun pa man, kahit na swato, pag sinabi mong swato, parang match, no? Parang, yan siya. Kumbaga talagang kapad na kapad. Hindi ka pa rin magsasabi na yun na nga. Ganyan po talaga dapat tayo when it comes to prophecy. Dahil hindi mo sasabihin na, oh ito na, oh ito na, di ba? Maliban na lang kung talagang napapatunayan ng maraming talata, sinusuportahan ng maraming talata. Tulad ng rapture, ito po ay isang katotohanan na talagang hindi mapapasubalian, mangyayari at mangyayari po. Lalo na po sa Great Tribulation. Marami pong hula sa Great Tribulation ang mangyayari. Kawawa, kahabag-habag. Gusto mo makita ang kalagayan mo kung ikaw ay hindi pa mananampalataya ni Kristo. Tignan mo yung nasa larawan na yan. Takbo rito, takbo doon. Dahil tinutugis ng Antikristo yung mga taong ayaw magpatatak. Pero kung nagpatatak ka, parente ka. Well, yayaman ka lalo sapagkat may kapit ka na sa gobyerno ng Antikristo. Pero sandali lang yon. Dahil after 7 years, tapos na yan. Darating na ang King of Glory, King of Kings, the Lord of Lords, the Lord Jesus Christ, para maghari ng totoo dito sa lupa. 1,000 year reign po yon. At ang kasama ni Jesus na maghahari sa lupa ay mga born-again Christians lamang po. Ako takas akong sasabihin niyan. Kaya kung miyembro ka ng kulto na pinaniniwala mo kung ano man yan, well, sasabihin ko po, hindi kayo makakasama.
Kung naniniwala ka, salvation plus baptism, tapos naniniwala ka na yung good works mo magdadala sa iyo sa langit, well, ito ang aking news sa iyo. Meron akong balita sa iyo. Kung ganun ang paniwala mo, salvation mo ay tanggapin si Jesus plus magpabautismo, tapos naniniwala ka na yung bautismo ay nagliligtas din, naniniwala ka na yung good works mo nagliligtas, may gusto akong sabihin sa'yo, papasok ka na sa Great Tribulation. Tapos pagpasok mo doon, pagkahahatulan na kayo ni Jesus, bago kayo itapon sa hell, sasabihin mo, Panginoon, nagpalayas kami ng mga demonyo. Panginoon, nagpalayas kami ng mga demonyo sa pangalan mo. Lumayo kayo sa akin, ni Jesus. Hindi ko kayo kailanman nakilala. Dahil, ba't ba sasabihin ni Jesus yon? Dahil hindi nyo pinagkatiwalaan yung kanyang grace. Ne? Hindi nyo pinagkatiwalaan na sapat na yung ginawa niya sa cross. Kaya lumayas kayo. Napansin niyo yung term ni Christ, ni Jesus, hindi ko kayo nakilala kailanman. Di ba? Sino ang papasok ngayon doon sa langit? Yung mga nagtiwala kay Jesus bilang Lord and Savior. Yun lang. Believing lang. Ay, believing lang. Huwag mong nilalang yung believe. Dahil yung faith na yun, ang katumbas nun, yung finished work ni Christ sa cross. It's very important that we know all of these things para hindi mo maranasan yung nasa larawan na yan. Matindi yan. Matindi yan. At pinakamasaklap siya, magdi-decide ka whether magpapugot ka or huwag ka magpapugot. Kung takot ka sa dugo, takot ka magpapugot, pupunta ka naman ng impyerno forever. Pero kung nagpapugot ka naman, grace pa rin yun dahil tiyak, mapunta ka sa langit kasama ni Jesus. O, yan lang po muna ngayon. Sige po, bye-bye.